Lipat natin dito yung ating menudo. Ngayon po mga ka-Promdi, magluluto tayo ng menudo na walang pong atay. At ito yung mga ingredients niya. Carrots, bell pepper, patatas, tsaka ito ang baboy natin, at hotdog. At itong sauce. Del Monte sauce. Del Monte tomato sauce. Original style. Nagprito po muna tayo ng carrots. Yan po muna ang gagawin natin. Hanguin na natin mga ka-Promdi dahil medyo tostado na yung ating carrots. At hanguin na po natin yung patatas mga ka-Promdi. Hindi naman natin tinusta masyado, basta naprito lang siya. Pati bell pepper po ating pinrito. Mabilisan lang po mga ka-Promdi. Hinango na rin natin sa pagkatapos. At sinunod po natin yung hotdog mga ka-Promdi. Yan, with cheese po yan. Para malinamnam mapag kinain natin. At isunod natin tong ating baboy. Ito po ay gigisahin natin. Anong part yan? Ah, kasim po daw mga ka-Promdi. Kasim na part ito ng baboy.
Seasoning.
Lagyan natin ng seasoning. At patis. Paminta. Durog na paminta mga ka-Promdi. At gigisahin natin ito ng maayos. Sangkutsa po natin ito mga ka-Promdi.
Tinakpan po natin. Pakuluan lang po natin ito mga ka-Promdi. At mga ka-Promdi, lagyan natin ng pineapple juice. Para manamis-namis, one hundred percent pineapple juice. Sinunod po natin yung tomato sauce. Del Monte tomato sauce. Yung pineapple juice saka Del Monte tomato sauce. At paghalu-haluin lang po natin ito mga ka-Promdi. At pakuluan lang natin ito ng pakuluan hanggang sa lumapot po. Ilagay na po natin mga ka-Promdi yung hotdog. Ayan. Mukha na po siyang menudo talaga mga ka-Promdi. At isunod po natin yung bell pepper. Ang bango na po. Ito po ay menudo na walang atay. Yum. At titikman na po natin mga ka-Promdi. Dahil hindi po ako nagluto nito, ako na po ang magja-judge at magtitikim. <laughs> Lagyan natin ng carrot saka konting karne. Ito po, oh. Mainit. Mm. Sarap po. Sado. Mm. Medyo bawasan pa natin yung sabaw niya mga ka-Promdi. Pero pwedeng pwede na yung lasa. Pasado na. Lipat natin dito yung ating menudo. Hello po mga ka-Promdi. Kain po tayo.
Mahangin dito mga ka-Promdi. Hindi man ganun kainit. Masarap din pala pag sa labas kumain mga ka-Promdi, no? Literal na labas ng bahay. <laughs> Outdoor eating. May outdoor cooking. Meron ding outdoor eating. Masarap din yung menudo. Hindi po ako yung nagluto nito mga ka-Promdi. Kapatid ko po. Sabi niya, papatikim niya sa akin yung menudo niya na wala daw halong atay. Mm, sarap. At mga ka-Promdi, maraming salamat sa panonood ninyo. At thank you po pa, pala sa lahat na nag-subscribe sa akin at um, mga nag-comment at mga nag-support sa akin. Bye-bye!